Ah, pumunta ng M O A, no? Mga nanood ng ano doon, ng fireworks.
Ang bilis ni tropa mag-drive, hindi ko na agad matanaw. So ingat-ingat tayo mga katrops, no? Lalo't ganitong medyo basa ang daan at baka tayo hindi na umabot ng twenty twenty-five, no? So bagay, twenty twenty-five na ngayon mga katrops, alauna trenta na ng madaling araw ngayon mga katrops. Ayan, pauwi na kami. Happy New Year sa atin lahat mga katrops. Ayan, kaya kung gaano kalinis yung daan na yan mga katrops, eh, dahil busy ang mga tao, buti nakisama yung ano, panahon, no, bago siya umulan, tapos na yung putukan. Ayan, at dito sa dinadaanan namin, safe naman dito mga katrops, no, kasi hindi masyado residential dito mga katrops, puro commercial ang ano dito sa gilid-gilid. Kaya safe dito dumaan. Di kasi tulad ng ano residential mga katrops, alam na natin ang mga tao kung saan nagpapaputok, sa kalsada mismo. Di tulad dito, so ayan, puro commercial yan, kaya yan, safe na safe, napakalinis ng daan. Nga lang, huwag ka rin papatukso sa ganitong daan na napakalinis.
Ah, bro. twenty twenty-five na, relax. <laughs> Relax sa pagpapatakbo. Ha? Baka naka, baka, baka nakainom eh. Oh. Baka nakainom. Ilan tayo? Ito oras, boss. Ha? Ah. Ah. Oo nga.
Chill na chill lang tayo dito mga katrops kasi ayun nga, medyo madulas ang daan.
Tayo nga siguro eh.
Di man kailangan magmadali, no, mga katrops, wala naman tayong hinahabol na oras. Kaya kasi pauwi na tayo ng bahay mga katrops. So pag uwi is matutulog na lang tayo. Kaya yan, takbong ano lang tayo mga katrops. Chill na chill lang. Ayan, ang dami natin kasabay dito mga katrops. No? Expected ko nga wala nang ganong bumabiyahe mga katrops, no? Kasi nga New Year. Pero yan, marami pa rin naman, no? Siguro yung iba baka pauwi rin katulad namin kasi kami doon kami sa biyanan ko nag New Year. So ngayon pauwi na kami ng bahay.
Amoy pulbura.
Amoy paputok.
Buti nga tumigil na yung ulan mga katrops. Kasi wala kaming dalang kapote. Buti na lang nakisama yung panahon. At ayun na nga mga katrops, twenty twenty-five na at sana mga kamote riders eh magbago-bago na. Nakaw, yung skill nyo sa pagdadrive eh bago-baguhin nyo. Wala namang patutunguhan yan mga katrops, at lalo na tayo nakamotor. Two wheels lang tayo, wala tayong kalaban-laban dyan. Kahit sumemplang ka lang eh, may paglalagyan ka dyan. Sure ako masasaktan ka. So at napakasakit niyan, na-experience ko na rin yan. So matagal-tagal na rin tayo nagmumotor mga katrops, no, dekada na. So marami na rin tayo experience. Yung experience ko, buti nga mga minor lang. Kasi iba pa rin talaga pag nag-iingat ka mga katrops, no.
Dok, kailan isasara?
Maka-experience ka man namang ganon, hindi malala.
Andok, mabili, mabili yung andok, kaya bukas ulit sila.
Kaysa wala kang ingat, bara-bara kang mag-drive, lagi kang hapit ng hapit.
Hindi, kaya nga, kumbaga ngayon, sasara na.
Nako, magiging kwento ka talaga pagka ganon ang skill mo sa pagdadrive. Lalo't motor ang dala mo. Kasi walang kalaban-laban talaga sa motor mga katrops. At yun na nga, tatapusin natin ang video to mga katrops. So ayun, ingat tayo lagi. Paalala ko, ingat tayo lagi sa daan mga katrops para tayo makauwi ng maayos sa ating bahay mga katrops.
Buti si hula na.
Di rin tayo makadamay ng ibang tao. Okay, bye-bye. Happy New Year mga katrops!